Ginagawa tayong gago ng mga puking inang yan. Papayag ba kayo? Etong si Torre, tarantado to, may araw to kay Tatay Digong.
Yung sa camp dito niya, siya yung nagtattoo nun.
Isa! Torre, isa! Torre, isa! Di ba? Ang kakapal ng mukha! Papayag ba kayo?
Hindi!
Tarantadong mga to, may araw to kay Tatay Digong. Akala nila, piyesta na sila eh. Ninanakawan nila yung Pilipinas, tapos pinamimigay nila. Ginagawa tayong gago! Papayag ba kayo?
Hindi!
Di ba? Imagine, imagine! Tax, pera natin, ginagamit ng mga gago. Papayag ba kayo?
Hindi!
Di ba? Ngayon, mulat ang mata ng mga Pilipino at nakikita ng buong mundo. Palakpakan natin ang mga sarili natin! Huwag tayong pumayag sa kampo ni Satanas na nakaupo sa Pilipinas! Papayag ba kayong sirain nila ang Pilipinas?
Hindi!
Etong si Marcos, bangag talaga! Marcos bangag!
Marcos bangag!
Marcos
bangag! Marcos bangag!
Diba?
Marcos bangag!
Galit na galit ang bawat Pilipino sa ginagawa nilang kababuyan. Harap-harapan, papayag ba kayo?
Hindi!
Kaya tayo nandito dahil pinapakita natin sa buong mundo na tayong mga Pilipino ay may pagmamahal sa watawat. Hindi ito patungkol sa kung sino ang uupo. Ito ay patungkol sa kung sino ang tunay na nagmahal sa Pilipinas.
Yes!
Tama ba? Yeah! Yeah! Etong mga gago, di ba? Ginagamit yung pera natin. Papayag ba kayo?
Hindi!
So, dapat mag-umpisa sa atin yan. Bumoto na tayo ng tama. Imulat natin yung mga mata natin. Alam niyo ba, ako ay isang regular na mamamayan lamang ng Pilipinas. Galing ako sa Las Piñas na puno ng adik. Totoo yan. Nung umupo si Digong, yung mga tropa ko, naging maka-Diyos. Totoo yun. Amen! Palakpakan natin ang bawat isa! Diba? Puta nga na buhay na buhay tayo dito sa Vancouver. Diba? Suporta tayo kay Tatay Digong. Diba? Itong mga tarantado eh, kala nila okay na. Di nila alam, puta, hindi magwawagi yung kampo ni Satanas. Tarantado to si BBM eh. Diba? Papayag tayo? Ano tayo?